Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Astro at maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating channel. Ngayong araw na ito, may panibagong kwento tayong ibabalita na tiyak na magpapakilabot sa inyo. Sa mga first-time viewers, welcome sa ating channel. Dito, nagbabahagi tayo ng mga kwentong katatakutan na siguradong magpapatayo ng inyong balahibo. Para sa mga regular nating viewers, maraming salamat sa patuloy na pagsama. Kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating mga kwento. Simulan na natin.
Story time.
Sabi ni Mama, huwag mong bubuksan ang bintana kahit anong marinig mo, kahit sino pa ang tumawag sa'yo. Hindi ko alam kung bakit palagi niyang sinasabi iyon bago kami matulog. Mula pagkabata ko hanggang ngayon, 17 na ako. Iyon ang paulit-ulit niyang bilin gabi-gabi. Minsan nakakainis na nga, para bang may itinatago siya sa akin. Pero dahil hindi naman nangyayari ang kahit ano, binabalewala ko na lang ito. Ako nga pala si Ellaine. Nag-aaral ako sa isang public school dito sa Batangas at kami lang ni Mama ang magkasama sa bahay. Matagal nang patay si Papa. Isang gabi raw siyang nawala at kinabukasan natagpuan na lang sa balete, nakalawit, nakanganga, walang mata. Mula noon hindi na kami umalis sa bahay. Doon kami sa mismong bahay kung saan huling nakita si Papa. Nakatayo ito sa gilid ng isang abandonadong lote na may malaking punong balete. Ang mga kapitbahay, bihira naming makita. Parang walang gustong lumapit sa lugar namin. Isang gabi, habang nag-aaral ako para sa exam, napansin kong tila may kumakaluskos sa labas. Akala ko si Mama lang, pero nang sumilip ako sa pinto ng kwarto niya, mahimbing siyang natutulog. Bumalik ako sa kwarto ko at tinakpan ng kumot ang buong katawan. Pero hindi ko inaasahan ang sumunod. Sa gitna ng katahimikan, may marahang kumatok sa bintana ko. Tok, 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 dahan-dahan. Parang pilit na hindi naririnig. Napatigil ako, humigpit ang pagkakahawak ko sa kumot. Paulit-ulit sa isip ko ang sabi ni Mama, huwag mong bubuksan ang bintana kahit anong marinig mo. Pero may narinig akong boses, mahina, boses ni Papa. Anak, pagbuksan mo si Papa mo. Tumayo ako parang hipnotisado. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana. Hindi ko na alintana ang bilin ni Mama. Nakita ko siya, si Papa, nakangiti. Pero mali ang ngiti niya. Parang pilit, parang may laman. Ang mga mata niya, walang puti, itim lahat. Nang hahawakan ko na ang seradura ng bintana, biglang may kamay na humila sa akin paatras. Si Mama.
Sabi ko, huwag mong bubuksan. Galit at takot ang boses niya. Hinila niya ako palayo, sinara ang kurtina at binuksan ang ilaw. Lumuhod siya at niyakap ako ng mahigpit. Hindi siya si Papa, hindi na. Doon niya ikinuwento ang lahat. Ayon sa kanya, hindi ordinaryong pagkawala ang nangyari kay Papa. Isang gabi, binuksan daw niya ang bintana kahit anong paalala ni Mama. May narinig kasi siyang batang umiiyak. Nagtangka siyang tumulong. Kinabukasan, nakita siyang patay sa puno ng balete. May nilalang na ginagaya ang boses ng mga mahal natin sa buhay, sabi ni Mama. Ginagamit nila yon para papasukin sila. Kapag nabuksan mo na ang bintana, wala ka nang ligtas. Simula noon, palagi ko nang binabantayan ang oras. 11:30 pa lang, isinasara ko na ang lahat ng bintana, iniilawan ang buong bahay at isinasabit ang rosaryo sa bawat sulok. Pero hindi doon nagtapos. Sa mga sumunod na gabi, dumalas ang pagkatok. Iba-ibang boses. Minsan si Papa, minsan si Lolo, minsan si Jenny, pinsan ko na matagal nang patay sa aksidente. May isa pang gabi na sarili kong boses ang narinig ko sa labas. Ellaine, tulungan mo ako. Lumingon ako sa salamin. Nakita ko ang sarili ko sa loob ng kwarto pero sabay din nakita ko ang sarili ko sa labas ng bintana. Nakangiti, nakatingin sa akin. Sumigaw ako. Dumating si Mama pero hindi na ako nagsalita. Umiiyak na lang ako. Hindi ko na alam kung ano ang totoo. Isang gabi naisip ko, paano kung may dahilan kung bakit nagpapakita sila? Paano kung hindi sila mananakot lang? Paano kung may gustong sabihin? Kaya isang gabi, habang mahimbing ang tulog ni Mama, nagdesisyon akong harapin ang nilalang. Umupo ako sa harap ng bintana, hawak ang isang kamera at naghihintay. Eksaktong 12:00 ng gabi may kumatok. Binuksan ko ang kurtina. Wala. Pero paglingon ko sa likod ko, may bata sa kwarto. Basa ang damit, maputla. Nakatingin sa akin. Wala akong mata, bulong niya. Pero ikaw may mata ka pa. At bigla siyang sumigaw. Bumukas ang lahat ng bintana. Lumamig ang hangin, nagdilim ang ilaw. Tila gumalaw ang buong bahay. Tumakbo si Mama papunta sa akin at sumigaw ng dasal paulit-ulit. Ang bata ay naglaho at ang buong paligid ay nanahimik muli. Kinabukasan, dinala kami ni Mama sa simbahan. Pinabasbasan niya ang buong bahay.
Pinatanggal ang bintana sa kwarto ko at pinapalitan ng konkreto. Hindi na siya nagpapakita mula noon. Pero sa gabi, tuwing 12:00, naririnig ko pa rin ang pamilyar na pagkatatok mula sa pader kung saan naroon dati ang bintana. Hindi ko na binubuksan. Pero minsan, natutukso pa rin akong pakinggan. Minsan, naiisip ko kung ano kaya ang mangyayari kung sinagot ko ulit ang tawag ng isang boses na kilala ko. Pero hanggang tanong na lang iyon. Dahil sabi ni Mama, huwag mong bubuksan ang bintana kahit anong marinig mo, kahit sino pa ang tumawag sa'yo. At ngayon, ako na ang nagsasabi niyan sa anak ko tuwing gabi. Dahil may kumakatok na rin sa bintana ng kwarto niya.